Magandang gabi po sa kanilang lahat. Pagpasensya na po ninyo at wala po si Sharon dito ngayon. Habang ako po'y tumutulong sa ating SLAMAT LORRRD Slate at nangangampanya, kinakailangan po may naghahanap buhay po sa amin. Nandun ho, nagte-taping. Ako naman po ang gumagastos para po makatulong sa ating Senate slate. Hindi po ako kandidato. Ako po ay hanggang 2013 pa sa Senado. Ngunit nakita ko tong pagkakataon na ito. Ang darating na halalan, kinakailangan lahat magkapit-bisig, lahat manindigan, lahat tumaya para sa pagbabago. Kaya tinutulungan po natin bilang campaign manager ng buong Senate slate ng Liberal Party para sa Mayo 11, ipapanalo natin sila kasama si Noy at si Mar. Sino rito ang suwang-suwa, sayang, suwang, suyang-suyana, sawang-sawa na sa bulok na pamamahala? Itaas ang kamay. Sino rito suyang-suya na sa mapang-abusong mga politiko? Itaas ang kamay. Ilang ulit na tayong nagtiwala. Ilang ulit na tayong nagtiwala. Ilang ulit na rin tayong nabigo. Ilang ulit tayong umasa. Ilang ulit napunta sa pang-aabuso ng ating mga pinagkatiwalaan. Kaya sa darating na halalan, hindi tayo basta-basta magtitiwala. Titimbangin natin ng maayos. Susuriin natin ng mabuti. At ako ay naniniwala na ang pagkakatiwalaan, ang tapat at malinis na pamumuno nasa kamay ng mga mamumuno, sina Noynoy at Mar at ang SLAMAT LORRRD na slate. Hindi kaya ni Noynoy at ni Mar na sila mismo pag nanalo, kinakailangan nila ng suporta ng 12 senador. 12 mga senador. Kaya kung nais nating manalo si Noynoy, nais nating manalo si Mar, nais natin ang pagbabago sa ilalim ng kanilang pamumuno, kinakailangan nila ng suporta mula sa ating SLAMAT LORRRD Slate. Susuportahan ba natin ang SLAMAT LORRRD Slate? Mangangampanya ba tayo para sa SLAMAT LORRRD Slate? Huwag lamang pong iboto, ikampanya pa po at kumbinsihin pa ang mas marami para maipanalo natin ang SLAMAT LORRRD Slate at si Noy at si Mar at siyempre si Mayor Lim dito sa Maynila.
Hindi na po natin papatagalin pa kung po nais po natin ang pagbabago. Kung nais po natin ng magandang gobyerno. Kung nais natin na umusbong ang ating ekonomiya, maging maayos ang palakad sa ekonomiya natin, kinakailangan pagkakatiwalaan natin Noynoy at Mar at ang Salamat Lord Slate. Salamat Lord kay Noy at Mar. Kung walang kurap, walang mahirap. Magandang gabi po sa kanilang lahat at maraming salamat po. Kiko! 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 Kiko!